So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time mga kamanok, panibago na namang kaalaman, panibag-, panibago na namang tips, and panibago na namang chicken talk ang ating pag-uusapan. Okay? So yung mga tips na sinishare ko dito mga kamanok is maliliit lang po itong tips na po pwede nyo pong uh, gayanin, po pwede nyo pong uh, i-apply sa inyong pag-aalaga. So, pwede naman pong hindi. Okay? So, nasa inyo naman po, nasa inyo naman po yun mga kamanok kung inyo po itong susundin. So, ang akin po lamang ay uh, refreshment, ika nga ay sharing of idea sa mga kamanok natin dyan, na newbie, na mga baguhan, na kahit medyo advanced na rin pagdating sa pagmamanok, para din po ito sa inyo. Sa mga willing na uh, makapulot or willing na pakinggan kung ano man yung aking uh, sistema dito sa aking manukan. So, para po ito sa inyo mga kamanok. And for those persons, for those viewers na medyo marami nang alam, marami pong video dito, so yun na lang po ang inyong panoorin. Okay? So mga kamanok, at this moment of time, ang pag-uusapan po natin is tungkol sa isang suplemento or vitamins na po pwede niyo pong ibigay sa inyong mga alaga na makakatulong upang makapagpaganda ng kanilang katawan. Okay? So lahat naman po siguro sa ating mga breeders, sa ating mga nag-aalaga ng manok, wala po tayong ibang hiling kundi ang mapaganda ang katawan ng ating mga alaga. Okay? So ang dami na po nating mga subscribers na nagtatanong, na nag-a-ask kung ano daw po yung po pwedeng supplements, po pwedeng vitamins na maaari nating ibigay sa ating mga alaga para sa ganon, maging maayos po at maganda ang katawan ng ating mga alaga. And also, mega shoutout muna sa mga backyard breeders, yung mga baguhan dyan na medyo hassle talaga yung pagpapaganda ng katawan ng kanilang mga alaga. So mga kamanok, bago ko po i-share sa inyo yung aking sistema, yung aking bitamina, yung aking uh, suplemento ibinibigay sa kanila para makuha nila yung optimum growth ng kanilang katawan, gusto ko sana munang ipaalala mga kamanok, kung gusto nyo po yung ganitong klase ng usapan, ganitong klase ng advice, ganitong klase ng chicken talk, huwag niyo po sana kalimutan na pindutin yung subscribe button, notification bell, and syempre i-like niyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang Uh, chicken talk na ating pag-uusapan. So mga kamanok, ayun na nga, let's proceed to our main topic. Okay, so uh, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa aking breedings last season para naman na may dessert tayo dito sa ating uh, video, okay? So ito po yung aking uh, Melsim Dome. Okay, Melsim Dome po ang kanyang uh, breed, yung kanyang uh, ika nga ay yung kanyang uh, pangalan. So ang lumabas po sa kanya is Uh, hiraw. Ito po yung tinatawag kong hiraw, ang kulay. So siya po ay medyo gray na dark. Okay, pero ang kanya pong nanay is black at ang kanyang tatay po is dome. Ayan. So makikita nyo po, ang ganda oh. Ang ganda ng Itsura, so ang pula ng mukha, sign of healthiness. At lalong-lalo na, ang ganda po ng kanyang katawan mga kamanok. Ay makikita nyo po, ang ganda po ng kanyang katawan dahil po yan dito sa ating magiging topic. Okay? Sa vitamina at suplementong aking ibinibigay. Yan po mga kamanok ko. Ang ganda po na ito. Ayan. So, so much for that. Nakita nyo na po ang isa sa ating mga, uh, mga inaalagaan ditong mga manok. Okay? So mga kamanok, narinig nyo na po ba yung tinatawag na Promotor forty-three? Okay? So, ito pong uh, vitamina na to, ito pong suplementong ito ay makakatulong sa inyong mga alaga. Hindi lamang po yung feedings ninyong ibinibigay, hindi lang po yung mga additives na inyong ibinibigay. Actually, mas maganda sana Actually, mas maganda sana kung uh, mabibigyan nyo rin po at masusuportahan nyo ng ganitong klaseng suplemento ang inyong mga alaga dahil po, ito pong Promotor forty-three na ito, ito po ay vitamins and source of amino acid. Okay? Pag sinabing amino acid mga kamanok, ito po yung uh, building blocks ng tinatawag na protein, and which is protein po is, uh, yan po ang need ng uh, katawan ng ating mga alaga to, to build muscle. Okay? To build their body. Para po maging healthy ang kanilang mga manok, anang, para po maging healthy ang kanilang mga katawan, kailangan po nila ng source of protein. And yun pong uh, sinasabi ko sa inyo kanina na amino acid, yan po ang building blocks. Pag mas maraming amino acid, mas marami pong protein. Ibig sabihin, maliliit na particles po yung amino acid para mabuo po yung protina. So yung protina, siya po ang magre-repair, siya po ang magbibigay ng mas magandang growth ng muscle sa katawan ng ating mga alaga once na tayo po ay nagbigay ng Promotor forty-three. Ayan, so vitamins and amino acid po yan na tumutulong upang makapagbigay ng mas magandang uh, muscle development sa ating mga alaga. Yung kanilang healthiness maging maayos, mas maging malusog at mas maging uh, maganda yung ating mga alaga. So, saan po, po, saan pwed, saan po, po pwedeng uh, makatulong itong uh, Promotor forty-three? So, unang-una sa ating paggagayak, napakaganda po niyan kasi once na tayo po is nagagayak, kailangan po yung ating mga alaga is makuha po nila yung optimum muscle development ng katawan ng ating mga alaga. So, kailangan po nila yan sa ating paggagayak. Sa mismong araw, kailangan po nila ng magandang katawan, ng healthy katawan, at yan po ang aking ibinibigay, Promotor forty-three. Pwede rin po ito kapag ka naglulugon ng ating mga alaga. Kapag ka dumarating po yung panahon na yung kanilang mga balahibo is uh, nalulugon, so pwede rin po tayo magbigay ng Promotor forty-three, forty-three kasi makakatulong po yan para mai-sustain po or mai-support po yung development ng growth okay, ng kanilang mga balahibo. Para po yung kanilang mga balahibo is shiny, healthy, at mas mabilis po ang pagtubo. So makakatulong po yan. And also mga kamanok, take note of this, makakatulong din po ito sa ating mga breeders. Kung tayo man is nagbe-breed, o pwede po tayo magbigay ng Promotor forty-three at ito po ay makakatulong to produce more eggs. Yung hatchability tataas, okay? Yung fertility ng ating mga breeders tataas din po. Okay, so yung testosterone level ng ating mga tandang tataas din po, magiging healthy po sila. So talagang overall health, overall health po ang po pwedeng, uh, mai-, uh, po pwedeng maibigay nitong Promotor forty-three sa ating mga alagang mga manok. Kaya po talagang, uh, sa kahit saan pong aspeto ng ating pagmamanok, magagamit po natin, ma-, makakatulong po yung ating, uh, Promotor forty-three mga kamanok. Kasi po yung iba nating mga, uh, kamanok dyan, especially yung mga backyard breeders, hindi po nila alam kung ano yung mga suplemento, mga vitamins, vitamina na po pwede nilang ibigay sa kanilang mga manok. That's why I created this kind of video para po meron kayong idea, meron kayong source, meron kayong kaalaman pagdating sa mga suplemento na hindi nyo pa po naririnig, na hindi pa po ninyo na itatry, na napakaganda naman pala sa ating mga alaga. So ulitin ko po mga kamanok, ano, yung Promotor forty-three po mga kamanok, kung ang inyong mga alaga po is hindi ganun kagaganda ang katawan, hindi ganun ka-healthy, excuse me, pwede po kayong magbigay ng Promotor forty-three. So tatanungin nung iba, kamanok, paano naman ang pagbibigay niyan? Paano naman ang, uh, ang pag, uh, pag pag-supplement niyan sa ating mga alaga? Madali lang po mga kamanok. Pagdat-, pagdating sa ating, uh, paggagayak, magbigay po kayo ng one, uh, capsule every other day. Okay? Sa paggagayak or sa breeding, pwede po yon every other day. So pagdating naman po sa, uh, maintenance, pwede naman po kayo magbigay ng two times per week. So napakaganda na po niya pagdating sa ating mga alaga. Plus, yung inyo pong mga, uh, pagkain high in protein, talagang makakatulong po talaga yan. Makikita nyo, after one week, yung katawan ng inyong mga alaga is gumaganda na po, nadidevelop na po. Dahil po yan sa supplements and also sa feedings na inyong ibinibigay. And syempre, sa maayos ninyong pag-aalaga sa inyong mga alagang mga manok. So, yun lang mga kamanok kung gusto kong i-share sa inyo. If ever na kulang pa ang katawan ng inyong mga alaga, medyo payat pa ang inyong mga manok, why don't you try to give some Promotor forty-three sa inyong mga alaga? So, high in amino acid, kaya po talagang napakaganda niyan pagdating sa ating mga alaga at sigurado ako makukuha nila yung overall health at yung, uh, magandang katawan na inyo pong pinapangarap. So mga kamanok, uh, hinihiling ko lang po sa inyo mga kamanok na na mag-subscribe kayo dito if ever na nagugustuhan nyo yung mga advice ko na ganito tungkol sa pagmamanok. Kung sana kalimutan na pindutin subscribe button, notification bell, and syempre, i-like nyo na rin po. Yung pong like mga kamanok, malaki po yung maitutulong sa ating channel para po mai-suggest pa ito sa mas marami pang viewers na kagaya mo. Kaya sana wag mong ipagkait na i-like ang video ito. So paano mga kamanok, mahal na mahal ko po kayo. Sana po ay uh, maging masaya lang kayo sa inyong pag-aalaga and uh, enjoy your life. So paano mga kamanok, hanggang dito na lang muna tayo. Paalam.